Ligtas na nga nakararaan ngayon ng mga motorista dito sa kahabaan ng uh, itong bahagi na ito ng uh, Marcos Highway sa Antipolo City, partikular na dito sa bahagi ng uh, Barangay uh, Santa Cruz. Ito ay matapos samantalahin ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Itong uh, holiday kahapon na uh, dahil sa Independence Day para kumpunihin naman itong malaking butas na dumaong dito sa ano dito sa bahaging ito ng uh, Antipolo.
Mm-hmm.
Batay sa impormasyon mula sa Antipolo L G U, natapos lagyan ng uh, steel plate ang uh, nasirang kalsada ay inalis na ito para masementohan na. Kaya't uh, ngayon ay uh, hinihintay na lamang matuyo ang uh, mga um, binuhos sa semento upang uh, tuluyan ng uh, madaanan ng mga motorista. Nilagyan lamang ito, Manong Ray, kanina nung aking pag-iikot uh, sa bahagi ng Marcos Highway, nilagyan pa lamang ito ng uh, mga plastic barrier.
Mm-hmm.
At uh, ayon doon sa kinakausap doon na kontraktor, eh, uh, posible na itong maghapon na ito, dahil quick dry cement naman yung kanilang uh, nilagay, ay posibleng uh, uh, sa maghapong ito, eh, matuyo na ito at bukas ay mabubuksan na ito dahil uh, kung magtutuloy-tuloy ang matinding sikat ng uh, araw. Una nang nilinaw ang uh, ng uh, D P W H na itong malaking butas na ito ay hindi isang sinkhole. Kung hindi, isang uh, gawa ito ng nasirang drainage uh, culvert dito sa ng D P W H sa ilalim na nagdahilan upang uh, lalong uh, mahukay yung ilalim nito na lupa at uh, siyang dahilan naman kung bakit na nabutas yung konkretong uh, bahagi sa ibabaw.
Mm-hmm.
Nagbara yung uh, isang uh, drainage sa ilalim at uh, posibleng uh, hindi ito nakadaloy yung tubig dito at uh, na siya nagpalambot sa lupa. Dahilan nga upang uh, masira ito nitong weekend. So yan muna ang update, uh, Manong Ray, J. Martagala, Radyo Pilipinas.